Hi guys, ako po si John Dereck Burayag, Grade 4 John. Ating alamin ang tamang proseso ng pagsasaing. Magtakal ng bigas na kailangan at ilagay sa kaldero o rice cooker. Hugasan mabuti ang bigas. Pagkatapos ay lagyan ng malinis na tubig sa naaayon na sukat. Ilagay sa rice cooker, takpan at hintayin maluto. Luto na guys. Thank you for watching.